Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Ang Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyo lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga isusunod na video. At huwag po kayong makalimot pong tumulong sa mga taong hinihigap po sa hirap ng buhay. Ito ay napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyo lahat, sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyong siksik, liklik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon po ay yung orasyong gamot sa kulibra, sa kagat ng aso, pusa, ahas. Napakabisa po ito na ibabahagi ko po sa inyo. Bago ko po usalin po ay shout out muna kay Christopher Kabutulan, Tinitron commented, Robin Montanilla commented, Michael Hermosa, Rox Taginod commented, April Makalisang, Renel Moraldi TV, Bike Tayo commented, Robel Rosco commented, Roldan Bo commented, Ryan Abisti, Alan Prariolin, JR Saguilo commented, Yunomo Estrada, Marlene Bautista, Fight to Win, Sherwin Lopez, Pakagat ng Dilim ADC commented, Nils Mabago, at Berlindo Palisok, Bike Tayo, Sherry Royola, Ryan, Jonix Bin Laden, Geraldo Jimenez, Arnel De Rosario, Andy Bonifacio, Fight to Win, Marlon Hoyoy, Joel De Rosario, Pakagat ng Dilim commented, Lordan Buo commented, Arjun Puod, Andong Kologi, Johnny Janan, Marvin TV, Coldo TV, at Mr. Ramos, Triple E commented, Jasby Yamasia, Renel Randra, Ronald Sator commented, Rons Marcelino. Shout out po sa inyo lahat. Ito po ay napakabisa po ito na kung halimbawa po ay yung malayo ka sa doktor, sa kwan po. Basta tiwala lang po sa sarili. Inuusal po ito kung talagang kinakailangan po na wala po kayong malapitan po. Ang gawin po ninyo ay pag nakagat po kayo ng ganito, mga ganito na sa kagat ng ahas, aso, pusa, huwag kayong magpanik po. Ipagkakaloob ko po sa inyo ito. Napakabisa po ito na orasyon po. Na kwan po.
Na orasyon po. Ito'y subok na subok na po ito. Yung hindi sa pag-ano po, yung aso ko po, nung bata pa po yan, ng aso ko, tinuturuan ko po na yung aso ko sa YT, pinakita ko po na po sa inyo ang kwan po niya. Nilalaro ko po yan, tinuturuan ko, hinahagis-hagis ko po yung bote ng soft drinks, yung kwan po, yung plastic na po na bote, yung maliit na Coke, yun, tinuturuan ko po yun. Tapos hindi ko namalayan po na inihagis ko po yung bote, saktong parating po yung aso ko, at tumama po yung kwan po dito sa akin dito. Yung pangil niya dito banda. Ito. Ay, bakat pa. Hindi sa pagkwan po, hindi sa pagkwento lang po, pero totoo po nangyari po ito. Sakto po yung pangil niya dito. Hindi po siya dumugo kaagad. Ang ginawa ko po, piniga ko ng piniga po kasi nahuli po yung dugo eh. Parang nangitim, tapos piniga ko, piniga. Basta pigain lang para lumabas po yung dugo. Tapos ginawa ko, hinugasan ko, sinabon ko, hinugasan ko. Sabon na yung pangpaligo. Yung Bioderm ang pinanghugas ko, yung kwan po. Kahit Safeguard po, pwede po. Ay, hugasan niyo po niyo. Tapos, kumuha kayo ng tubig na kalahating baso. At tapos, pag mabilisan po ang gagawin po, kahit hindi po na kayo magdasal po, kwan po, tapos isalin po niyo kaagad po yung, ibulong po niyo ito. O, usalin po niyo sa isip lamang po, isit itak inatang, idi Dios, di Dios, di Dios. Tapos, usalin po niyo tatlong beses po, tapos ibuga po niyo sa tubig, inumin niyo po. At mawawala po yung kwan po, kamandag, matutunaw, malulusaw po. Maniwala po kayo sa akin na kwan po, hindi ko po pinagyayabang, pero nung naranasan ko na po ito, marami na pong kwan po ito. Marami ko nang pinagbigyan po ito na orasyon po nito na kagat ng ahas, kagat ng aso, at sila ay nawawala po yung kwan na. Sabi nila po, "Ay, magpapagamot ka dyan," sabi ganun, yung may naninira po sa akin dati, "Magpapagamot ka dyan, at hindi tatagal yung buhay mo ng isang taon, mamamatay ka rin kasi hindi doktor ang gumamot sa'yo, yung kwan lang yan," sabi ganun. Pag may marami naninira po kung ganitong mga kwan po, wala, ay mamamatay ka dyan, isang pagkwan mo lang po dyan, isang taon lang, mamamatay ka na dyan. Eh, ba't ngayon, hanggang ngayon, buhay pa ako, ang tagal-tagal ko na nakagat. Tapos yung pinagbigyan ko to, matanda na, hindi pa rin namamatay. Kahit na, nung nakagat po yung pinagbigyan ko nito, hindi kayo maniwala, pusa po yung nakagat sa kanya, pusa, makamandag yung pusa kaysa aso. Hanggang ngayon buhay pa, malakas pa ang pangangatawan, nangingisda lamang po siya.
Basta pag gumagamit po kayo nito ay sa puso isipan nyo po, tiwala po sa sarili po. Hindi po sa kwan po, kahit i-share nyo po sa iba para kinakailangan po, para makatulong po kayo. Basta ang tinuturo ko po dito po ay mga subok-subok na po, at pag gumagawa po kayo ay focus po sa sarili at i-kuwan nyo po para magamit po nyo sa pang-araw-araw po. Ingatan po nyo itong orasyon na ito, isulat po nyo sa notebook para magamit po ninyo. Kung nakagat po kayo ng ahas, halimbawa may gabi, naglalakad kayo, hindi nyo po alam ang kumagat sa inyo. Kahit na hindi nyo po nakita, sana buga nyo agad po ito para kung kahit na nakagat po sa inyo daga, makamandag rin po yung daga o kahit anong kwan po yan, mga hayop ay makamandag po yan. Dapat po ibuga nyo po agad po ito. Kahit pag nakagat po kayo, hindi nyo po alam kasi kung halimbawa nakagat po kayo madilim, buga nyo agad to. Wala pong kwan po kahit na hindi makamandag po yung kwan nyo, basta binuga nyo po. Basta manigurado na po kayo sa ginagawa po ninyo. Focus po kayo sa sarili po ninyo para maligtas po kayo sa mga kapahamakan na ganyan. Napakabisa po ito. Sa kulibra po naman po ay ang paggamit po niyan ay ihip po sa tuktok at buong katawan po. Sa kagat ng ahas, pusa, aso, ibulong sa isang tubig, isang basong tubig at ihip po at ipainom o ikaw ang uminom po. Yan po ang kwan po ng orasyon gamot sa kulebra, sa kagat ng aso, pusa, ahas. Magdasal po ng para lalong bumisa po ito, magdasal po kayo ng isang Ama Namin, Luwalhati. Kung nasa gipitan na po talaga kayo, hindi nyo na pa naalala po yung magdasal, pwede rin po. Kung halimbawa nasa kwan po kayo, dapat po may dala po kayo palaging tubig. Kung wala po talaga kayo na tubig po, pwede nyo pong iipo sa dibdib po ito kung kinakailangan po. Basta emergency lang po. Dapat po sana ay pag pupunta kayo sa bundok o sa mga katalahiban, mga damo, mga damo-damo dyan. Basta may alam nyo po itong orasyon na to, ligtas po kayo. At the best po rin po ito pag napako ka, yung makamandag na pako, yung may kalawang po, ito ibugay rin po ito para matanggal po yung kamandag ng pako.
Kasi makamandag rin po yung pako. Malulusaw po yun pag ginamit mo yung orasyon na 'to. At kung nasa maglalakad po kayo na, ano ba, nangahoy po kayo sa bundok, sa mga kunla mo, patag po, maraming damo dyan, di nyo alam, may nakabitin na ahas po. Dapat po palagi po kayo magdala ng tubig. Ilagay nyo sa may lalagyan po. Kung kinakailangan po ay ibuga nyo doon sa may tubig po, kahit maraming tubig na dala nyo po, ibuga nyo doon tapos inumin nyo po. Tatanggal po yung kamandag po. Kaya dapat po pakaingatan po ito at huwag pong i-share nyo po sa iba para kwan po. Kaya intindihin nyo po maigi yung sinasabi ko kasi napaka-importante po ito. At maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po huwag po kayong makalimot pong mag-subscribe, mag-like, and share pa kay. At pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po sa inyo lahat. Salamat po.